Brigada Balita.
Mga health centers sa Calabanga, Camarines Sur may mga vitamins at gamot para sa mga senior citizen na posibleng maapektuhan ng mainit ng panahon. Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Calabanga, Camarines Sur na may mga gamot at vitamins sa mga barangay health centers na handang ibigay sa mga senior citizens na magkakasakit o maapektuhan ng sobrang init ng panahon ngayon, bukod pa sa mga bata at mga buntis na ina. Sa pakikipag-ugnayan ng Brigada News sa Naga kay Municipal Councilor Adonis Aguilar Jr., siyang chairman ng Senior Citizens Committee sa Konseho, sinabi niyang pinaghandaan na ng LGU Calabanga katuwang ang provincial government etong kalusugan ng mga matatanda, kaya regular ang check-up sa mga ito at binibigyan agad ng mga kailangan ng mga gamot. Sinabi ni Aguilar na nag-iikot sila sa mga malalayong barangay para tingnan kung gaano kahanda ang mga health center sila sa ganitong senaryo na dapat iprioridad ang pagmonitor sa mga ito mula sa kanilang blood pressure, sa pagkain at sa pag-inom ng mga gamot.
Every month po, pigtatawan po sinda na pagkonsumo sa laog ning sarong bulan, di po pang-maintenance man sa kung ano man na kailangan ninda with vitamins.
And the heart of changing lives. Ito sa Brigada Joel Jeremias ng 103.1 Brigada News FM Naga, the Music and News Authority.